Binabati kita, Agalon. Batid namin ang basbas ng hari sa inyo ng hinirang.
Ngunit hindi pa rin tanggap ni Ada na ako ang karapat-dapat para sa kanya.
Wala silang magagawa. Ang pinagkasundo ng hari, walang makakabali.
Siya nga. Kaya huwag kayo mag-aalala. Kapag naging prinsipe na ako, hindi ko makakalimutan ang tulong niyo sa akin.
Ngayon mo sabihin sa akin na hindi mo mahal ang hinirang. Ngayon mo itanggi sa akin na wala kang pagtingin sa kanya.
Hindi ko itatanggi, Raya. Patawarin mo ako. Pero nakalaan na ang puso ko para kay Ada. Patawad, pero ikakasal na kami.
Niloko mo ako!
Oo. Pero ngayon alam mo na ang totoo. Mapatawad mo sana ako kung hindi ko magawa mapasunod ang puso ko. Sarili itong pinipili ang kanyang mamahalin. At si Ada ang pinili ng puso ko. Ikakasal na kami! Tanggapin mo yon! Sana maging masaya ka na lang para sa amin.
Hindi saya, kundi sumpa! Yun ang ibibigay ko sa inyo.